Kala ko piso.
So ayan, may ginagawa tayong NMAX ano. So ito yung sa kanya. Ito yung papalit natin. So try natin to. Try natin yung mga, ito yung pinagbaklasan ng M3. Ito yung sa NMAX.
<laughs> Panood ka niyan man.
So
Akin yan kinabit ah.
same lang naman sila. Dahil yung may-ari nagpalit ng 4S1. Alright, diagnose muna natin.
Si Arman, di bumalik si Arman kahapon.
Bumalik, hinanap ka.
Bumalik niya. Kami naghanap sa'yo kahapon.
Yung QA bumalik din.
Wala. Oo.
Bumalik sila lahat.
Ang over si John kasi.
So ito, titesting natin ano. Ito yung sa kanya. Stock NMAX. So ang pag-testing naman ito is baliktaran man to. Ito yung positive. Ito yung negative, yung katawan niya. So pag binaliktad mo naman siya, baliktad din yung iikot. Halimbawa, ito yung idikit mo sa positive. Tapos ito yung ano mo sa negative. Babaliktad yung ikot lang. Pero ito kasi hindi naikot kasi nalaglag yung magneto. Pansin ko na eh. Ayan o. Testing natin ah. Wala na. Wala. Ngex. Testing natin ito isa. Or parang hindi naman function yung battery. Sira pala itong battery na to. Sira naman yung battery dyan.
Battery.
Ito.
Para hindi pa bukas.
Sana yung battery dito dyan, pang ano natin?
Yo. Hindi ko alam, yung maliit.
Pang tester natin. Ay, malakas naman to. Ay, hindi, mahina.
Kaya to, no? Ito lang tanggalin ko.
Mahina yung battery, mga parts. Ayan. Hanap tayo mas malakas. Right, testing natin dito. Kung meron.
Ayun. Meron. Ayan o. So ayan o, palatandaan na pinutol namin to dahil hindi na matanggal to. Mamaya, testing na natin. Ito yung sa M3. So ayan, tinesting natin. Ayan o, umiikot siya o. Tapos ito yung sa NMAX. So ito lang siguro yung sira niya, no. Ito. Ayaw kasi mag-start doon. So saksak na natin doon to. Ayan o. NMAX at saka M3, pakita ko, halos parehas lang. Sukat, parehas lang talaga. Ano. So tatanggalin ko muna to. Tapos kabit ko doon sa NMAX. Yun. Alright, kabit ko na siya doon. So walang sira yung ano nito. Block.
Ano ba yan?
Dinala lang eh. Kinarga.
Kuya, meron po kayong harness ng Mio Sport.
Wala tayo na dyan.
Ano yan?
TMX na.
Oo.
Tayo.
Kumuha man. Kinukuha na
Ha?
Okay.
Okay. Oh.
Wala, wala.
Wala.
Ayun yung harness, kuya.
Ha?
Harness po ng ano yun.
Ano yan, TMX? Magkaiba yung ano nila, sakit.
Mahina nga lang. Meron, pero mahina. Charge ko muna yung battery. Tapos check ko yung ano, starter relay. Charge muna natin.
Kasi wala kang mabilhan ito.
Check muna natin. So, chinarge ko muna siya. Tapos, to, relay. Baka nasira to kasi baka pinilit nila. Check muna natin to. So, okay, mandar na. So, good yung relay. So, ganun lang, kadali. So, ayan, makukuha na siya. Right. So, mandar na. Balik ko na lahat. Bearings. Tsaka yung upuan. So, yan. Pag nag-trouble naman dito kasi madali lang to. Unahin nyo muna to. Patayin muna natin. Tuturo ko sa inyo. Para madali makita yung sakit. Oh. Pag mga ganito, start the relay. Unahin nyo muna. I-rektahan nyo muna itong yung mga malalaking sakit. Ito. Yung supply ng galing sa battery papunta doon sa starter. I-rektahan nyo muna. Pag wala, halimbawa, sample, ganyan. Kaso meron siya eh. Pag nirektan nyo gano'n, wala siya. Ito na kagad yung trouble niyan. Tapos, tanggalin nyo to, tapos i-testing nyo yung motor. So, katulad kasi dito.
Ito. So, tinanggal natin dahil hindi nga siya gumana nung direkta. Tapos, tinisting natin to sa battery or mga charger. Ayaw gumana. Ibig sabihin, ito yung sira. Iniikot ko kasi hindi na maikot to. Pabalik. Ibig sabihin, nalaglag yung ano nito, magnet. Ayan o, hindi na natin buksan to. So, bago naman siya oh. Parang bago, pinalitan to, bago ata to. Baka aftermarket lang na mumurahin lang to. Tapos, pag meron dito sa starter motor, so testing nyo dito yung supply. May isa dito kasi, ito kasi naka-on lagi yung ano niya. Saan yung ano doon, Jod? Tester?
Saan?
Peram nga.
Ah.
So, i-testing nyo yung pag-troubleshoot ng mga starter, no? Lalo na pag ganito yung starter motor. So, ang isa nito positive, ang isa negative. Sa push start galing dito, negative yan. Yung mga switch, mga ganito, Yamaha. So, ang ano nito, isa positive, yung sa preno. Pag nagpreno ka, to left and right yan, preno dyan. Dito, sa switch ng preno, dyan, dito. Pag nagpreno ka dyan, iilaw to. Kaso sira yung switch nito. Umiilaw lang siya yung taillight niya. Ayan o, umiilaw na kagad. Kaya dito may ilaw yan kagad. Tingnan nyo ah, yung tester natin. Yan. Check nyo muna yung tester kung may ilaw. So isa dyan umiilaw, ayan o. Umiilaw yan dahil sira yung switch niya. Tapos dito naman sa isa, ilipat nyo lang tong clip dito sa positive. Pag ano nyo yan, switch dun sa push start, umiilaw, ayan o. Dahil negative yan siya. O, ayun yung clip o, sa positive natin nilagay. So, ganun lang, madali lang naman to. So, ayan, umandar na siya. So, pag ganon, kumpleto dito. Tapos, meron dito doon sa motor. Yan, sa motor. Ang sira niya nito, relay. So, dahil meron lahat, <clears throat> all goods na. Babalik na lang natin. All goods. Yeah. Balik natin yan. Right.